Minute. Oh, pare, one minute. Jiso. Si Jisoo, si Jisoo siguro nakinom itlang banog. Kaya makaroon anang bibig kabubaho matang nagbanog. Wow! Aba, siguro gagawa tapirmi ang ngadila. Kaya makaroon anang itsura matang kastila. Oh. Samat siguro ro'n uh, ni Jisoo nga ra. Kaya makaroon anang itsura matang pagka. Sabang <laughs> kasamat tapirmi, sabang nanawa kunot kasgas na wakunot, bibig. Kaya sa sobrang nga binakaw. Anang itsura matcha sisig Halini <laughs> mo sa iman, naging palaman Magtuyo mo ito sa brigana, pinalaman yuman man Ayun, <laughs> dahil makarang abo anang kontra. Siguro dahil anang itsura matcha pambura oh, Itisara wow. nga matcha haslo imaw Siguro dahil anang choke itsura na nga halimaw Tua, ah, ba mabagos ka pa? Si Jisoo Siguro, wat a lo? At aman, ayo pagbukain ba ba? Abay ko tae Dahil siguro yung itsura Machawa ah. lagi okay. na ira ni babae. Ay text diri ka kun mo. kuno. ikaw man Stop tol, stop na. Yeah. Yo. Puntos, oh. ay, batang X. At tatlo na rin, para kay batang X. Well, round 1 2 3. Batang X. Yeah. <laughs> yeah, what's up, Batang X? eight <laughs>